Hello guys, welcome to my YouTube channel. For today's guys, uh, mag-start tayo mag-shoutout sa ating mga solid subscriber, sa mga sumusuporta sa aking bagong YouTube channel. Kaya guys, uh, bago tayo mag-umpisa, uh, mag-intro muna tayo. Tara! Hello guys, uh, yun na nga, uh, wala nang paligoy-ligoy pa. Start na natin doon sa ating mga isa-shoutout sa mga sumuporta po sa aking YouTube channel. Uh, kung di pa po kayo nakakapag-like, subscribe at na-click yung bell button dyan, pa-click naman po para lagi kayong updated sa ating mga susunod na video. Yan guys, ngayon ay start na tayo mag-shoutout sa mga tumulong sa akin dito sa aking munting uh, YouTube channel. Shoutout po pala kay Eugene Paranyal. Yan, isa po siya na sana suportahan nyo yung kanyang uh, YouTube channel dahil uh, kung di po dahil sa kanya, uh, wala po ako dito sa larangan ng YouTube channel. Uh, lalong lalo na po kay uh, Alicia Ali. Yan, siya po yung sumusuporta sa aking uh, YouTube channel. Kay Ma'am Jeline Official Vlog. Yan, salamat po sa inyo. Kay Princess Magnifico, shout out po sa inyo ma'am. Kay Reyes Life in Hong Kong. Kay Arlene Lea. Yan, shout out po sa inyo ma'am. Uh, shout out din po kay Ma'am Edna's Vlog. Yan, kay Daddy B T V. At saka po kay Kuya Rom. Salamat po sa inyong mga suporta sa aking bagong YouTube channel. Kay Angel Mix Vlog. Yan. Kay Isa T V. Kay Matet Gabarda Vlog. Yan. Shout out po sa inyo Ma'am Matet Gabarda Vlog. Yan. Kay Mina Carandang Vlog. Shout out po sa inyo. Kay Papa Bones. Yan. Shout out po sa inyo. Kay Jane's uh, Vlog Channel. Yan. Salamat po sa inyo Ma'am Jane uh, Vlog Channel. Kay Kim Vlogs T V. Yan. Shout out po sa inyo ma'am. Kay Larry Garanet Vlogs. Yan. Shout out po sa inyo. Sana po uh, suportahan niyo po yung aking uh, munting bahay. At yun na nga guys, uh, hanggang dito na lang yung ating mga isa-shout out. Yan. Kasi hindi ko na po kayo maisa-isa sa sobrang dami po ng sumusuporta po sa aking bagong YouTube channel. Kaya salamat po ng marami sa inyo. Sana po uh, palagi niyo pong suportahan po yung aking YouTube channel. Uh, salamat po. Bye-bye.